Hello, what's up? Your best here. Matagal ka na bang nag-aalaga ng mga halaman? Ano naman ang dulot nito sa iyo? Aliwan? Pampalipas oras? Pampaswerte? O naginangang bahagi ng iyong pang-araw-araw na buhay? Kung gayon, nais mo bang malaman kung ang alaga mo bang halaman ay kabilang sa listahan ng mga klase ng houseplant na nakapagbibigay ng kakaibang sigla at saya? Opo, mayroon talagang mga natatanging halaman na maaaring makapagpasaya sa iyo. Hindi lamang dahil sa mahilig ka talaga sa mga halaman, kundi ito talaga ang epekto at dulot ng halaman sa mga tao. Narito ang sampu sa mga halaman o mga houseplant na maaari kang mapasaya. At ito nga ang kailangan natin ngayong marami tayong problema, mapapamilya man yan, pag-ibig, trabaho o pera. Number one. African Violet. Walang makapapantay sa kakaibang cuteness ng halamang African Violet. Kakaiba ang mga dahon at ang kulay purple nitong talulot ay tiyak na papasayahin ang iyong araw. Isang klase ng houseplant na hindi ka iistorbohin sa gabi upang sila ay diligan o isilong kung may ulan. Kailangan lamang nila na madiligan sa oras na natutuyo na ang kanilang lupa. Number two. Spider plant. Hindi lamang mainam na air purifier ang halamang spider plant dahil napakabilis nga nitong paramihin. May kakayahan silang magparami ng animoy mga spider plant babies na maaari mo ngang kunin at itanim bilang panibagong puno. Kaya kung sakaling mahilig kang magregalo ng mga halaman, isa ang spider plant sa maaari mong ibigay. Number three. Burro's Tail. Ang kakaibang succulent na halamang ito ay tiyak na aagaw ng inyong atensyon. Mayroon itong natatanging karakter na magdadala ng sigla sa inyong tahanan. Lalo pa nga kung humahaba na ang mga tangkay ng dahon nito at gumagapang sa paligid ng paso na kinalalagyan. Number four. Prayer Plant. Hindi ka madidismaya sa napakagandang dahon ng halamang prayer plant. Ang mga kulay nitong red, green at yellow ay tiyak na magugustuhan mo. Isang klase ng houseplant na animoy mayroong photoshoot na kung iiwanan mo nga ito sa silid ng ilang oras ay tiyak na sa pagbabalik mo ay iba na ang posisyon ng mga dahon nito.
Number five. Peace Lily. Kung palagi ka namang depressed at matamlay, ang kailangan mo ay hindi lamang gulay, kundi pati na rin ang halamang Peace Lily. Nagtataglay ito ng calming effect at maaliwalas na ambience sa isang silid. Mainam rin itong ipwesto sa mga yoga room dahil isa itong air purifier. Magpapakalma ito sa iyo at magbibigay ng sariwang hangin. Paarawan lamang ito kung kinakailangan, subalit hindi sa tanghaling tapat upang mapanatiling kulay puti ang mga taglay nitong bulaklak. Number six. Boston Fern. Ang malago at siyaging mga dahon ng Boston Fern ay isang mainam na welcome plant. Kung kaya naman mainam nga itong ipwesto sa sala, sa pedestal o sa mga bintana. Maaari mo itong ilagay sa paso, sa ibabaw ng cabinet o ibitin sa kisame. Dahil saan mo man ito ipwesto, ay tiyak na matutuwa ka sa malago at berde nitong mahabang dahon. Wisikan lamang ito ng tubig madalas upang mapanatili itong berde at masigla. Number seven. Echeveria. Isang swirly succulent na halaman na kilalang kilala nga ng karamihan. Trending ang halamang ito dahil sa maganda at masarap pagmasdan nitong mga matubig na dahon. At sa pagsapit nga ng tagsibol, ang mga dahon nga nito ay mas mahaba na. At sisibol na nga ang mga magaganda nitong bulaklak. Number eight. Basil. Isa rin ang halamang basil sa halamang magbibigay sa iyo ng saya. Lalo na nga kung isa kang food lover. Ipwesto lamang ito sa kusina at kung sakali na kailangan mo ang dahon nito, ay pumitas ka na lamang. Number nine. Meyer Lemon. Isang klase ng halaman na takes time upang mapabunga. Ang halamang lemon tree ay isang halamang magbibigay ng sigla at saya. Ang makulay at mahalimuyak nitong bunga at lunti ang dahon ay animo nga'y nagmula pa sa painting. Ang halamang lemon tree rin ay isang mabisang pampaswerte. Kung kaya naman, mainam na magkaroon ka nito sa inyong tahanan.
Number ten. Lavender. Sa lahat ng kasiyahan at saya ay wala nang hihigit pa sa pagkakaroon ng tahimik, kalmado at masarap na pahinga. At isa ang lavender plant sa halamang magbibigay sa iyo ng kalmadong tulog at pahinga. Ang halimuyak ng lavender ay isang calming scent. Maaari mo rin itong patuyuin upang ipwesto sa kusina, sa sala at maging sa silid tulugan. Kaya kung nalulungkot ka ay mag-alaga ka na lamang ng mga halaman. Kahit pa nga punuin mo ang inyong tahanan, sapagkat ito naman ay magdadala sa iyo ng positibong pakiramdam, sigla at saya sa araw-araw. Ikaw, meron ka na ba ng ilan sa aking nabanggit? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES T V, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES T V, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES T V. Dito yan sa BHES T V. Dito yan sa BHES T V. Sapagkat lamang ang laki may alam. Dito yan sa BHES T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng